Pag-uusapan natin ang bagong mukha ng pagpoprotesta. Hindi lang tulad ng kamakailang protesta na nangyari sa kalye ng EDSA at Mendiola Plaza, kundi pati na rin sa social media.
Ito yung tinatawag nating digital activism. Marami kasi nagsasabi na mas mabilis, mas accessible at mas malawak ang abot ng social media protest. Pero sapat na ba ito para masabing tunay na pagkilos o hanggang online lang ba ito? Ginagamit ang term na to para i-call out ang mga anak ng mayayamang politiko at contractors na todo flex sa mga branded bags, sa mga luxury trips, pati sa mga sports cars nila online. Habang sila ay nabubuhay ng reyna at hari, ang pera raw ay galing daw sa mga proyektong puno ng korupsyon, flood control deals na questionable. Kaya ayun, lalong mas nagagalit ang taong bayan.